One of the Christian words to the children of the in resurrection of Jesus.
Uy. Te, ari sa mga idol na nakita yung ako naging manihan.
Walang ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno.
So good morning mga idol, no? Bale sa subong mamanihan ko di sa balay. Kag may ari ko di extra nga kwarta mga idol.
Sinabi rin naman, kapag diniborsyo ng isang lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng katibayan ng diborsyo.
May ari ko di extra. I-manihan ko ni sa may sa balay.
Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag diniborsyo ng isang lalaki ang kanyang asawa, maliban kung ito ay nangangalunya, itinutulak niya ang kanyang asawa sa kasalanang pangangalunya.
Ari ah. three hundred ni mga idol. Mangita ko sang itaguan ko mga idol, no? Kanon pa ko.
At sino mang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan
three hundred niya. Dire sa balay lang ni manihan ko mga idol.
sala rin ng pangangalunya. Narinig din ninyong iniutos noong una, huwag kang susumpa na walang balak na tuparin ang iyong pangako.
Pangitatan na lugar. So dire ko sa butang mga idol, oh.
Narinig ninyong
Sa may mga bunga ni Blau.
mahalin mo ang iyong kaibigan at kamuhian mo ang iyong kaaway.
Sa may tambis. Sa mga tambis damo di bunga mga idol, oh. So dire ko butang sa tambis, oh.
Ngunit ito naman ang sinasabi ko.
Una-una lang mga idol, ah.
Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay na mga anak ng inyong amang nasa langit.
Dire ko butang, oh. Dire ko sa butang, wait lang. Dire ko sa tunga sang tambis.
Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti.
So ari sa mga idol, oh.
Nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid.
Pauna-una lang kamo kadto di mga idol, ah. Una-una lang kamo kuha.
Kung ang mga nagmamahal sa inyo ay siya lamang ninyong mamahalin, ah, anong gantimpala ang inyong maaasahan?
Are, are, oh.
A few moments later.
So mga idol, oh, may isa ta ka followers mga idol nga nakakita sa akon nga video mga idol.
Isaiah thirty eighteen. Lord is gracious to you. The poor will rise up to show you compassion.
Ginapangita subong nga akon nga ginmanihan.
For the Lord is a God.
Are sa yawan sa pangita, oh. Nakita sa ano mo sa video.
Blessed are all who wait for him. One of the Christian words to the children of the in resurrection of Jesus Christ, this given of life.
Uy. Te, are sa mga idol na nakita yung ako naging manihan. Pila na? Te, ano man bal mo kay ikaw nakakita?
Can
Ha? Thank you. Be, tsura be. Bago ko lang kaon na. <laughs>
D three Bio, diabetes ka bala o may high blood, rason nga pigaw ang imo immune system, di magkabalaka. May D three Bio ka abyan, ang lauric kag monolaurin sa D three Bio, sarang makaprotekta sa imo lawas.